Ito na nga mga lodi, yung ating basic. So tanggalin muna natin yung kanyang ground sa battery para sure ball natin yung ating ground ay hindi maapektuhan, yung ating mga electrical accessories hindi maapektuhan ng ating i-connect na welding grounds. So kailangan nating kalasin ito, battery terminal at saka ang kanyang plug, spark plug. Ito mga idol, check natin ngayon yung mga spark plug. Ito sure ball tayo dito, itong spark plug niyan. So ibig sabihin ito lang ang ating hihilahin. Eh, check natin dahan-dahan. Okay mga idol, kinalas na natin yung kanyang ground sa spark plug para safety tayo. Wala tayong alalahanin na baka magkaroon ng masamang epekto sa ating gagawin na paghihinang welding. Natin yung ating tools. Welding naman ang kasunod na moves. Pwede na yan mga lodi. So grinder, steel brush, cabras, primer. So masilya na ang kasunod niyan. Ang mahalaga ay natapalan natin yung butas na ating ginawa and then malinis nating ipipix ang ilalim. Mga lodi, uh, ibinalik ko na yung battery after kong mag-welding. Ang ating ginamit is M I G welding machine, M I G. Ngayon, ibinalik ko na rin yung contact ng ating spark plug, contact ng battery, negative, positive, nakabalik na. So, i-check natin kung nagre-response yung kanyang sensor. Check natin itong kanyang open. Okay, gumagana mga lodi. So, i-check naman natin. So, sarado. So, kita nyo naman gumagana kahit ang alisin nyo lang is yung battery and then yung contact dun sa spark plug. Negative, positive, alisin nyo na. And then, upakan nyo ng welding. So, okay lang. Basta't malayo kayo sa salamin, sa mga masisela na parte. And then, basta't malayo kayo sa wiring or malayo din kayo sa gasolina. Kasi kapag malapit kayo dyan at nagkamali kayo, so masisira yung unit. Susubukan naman natin ngayon itong likod kung gumagana. Check natin. Kasi nag-welding tayo, so kailangan i-check natin kung gumagana kasi gumagana lahat yan before tayo mag-welding. Ngayon, after natin mag-welding, i-check natin gumagana rin ba ang kanyang sensor pagdating dun sa likod.
Okay, gumagana. Ibig sabihin, yung proseso natin is effective. Alisin mo lang yung battery, alisin mo lang yung kanyang contact sa negative, positive. And then alisin mo yung kanyang spark plug contact. After mong mag-buffing, ibalik mo. So, and then iyong subukan, proven na talagang wala namang madadamage dun kahit sa computer box pa. So gumagana kung ano yung kanyang function nung bago mo siya i-welding, and then after mong mag-welding, walang madadamage dyan. Ngayon susubukan naman natin buhayin yan. Maya-maya lang, ayusin lang natin ang kabit nito. So ito nga pala mga Lodi, hindi ako tiyak kung ito ay merong computer box, pero dahil ito ay modelo, I think mga twenty twenty-three model ito, sure ball ito, meron itong computer box. At sa tingin ko, ito yun. Check nga natin, ito nga ba yun? Made in China. Pero European car. Siguro ito na yun, computer box. Basta't sa mga ganitong matataas ang modelo, lalo na't may sensor pagdating sa kanyang mga accessories at mga parts pagdating sa likod, and then sa kanyang side mirror, positive talaga yan, mataas ang possibility na talagang yan ay mayroong computer box. Buksan muna natin. Susubukan naman natin buhayin ang makina. Kung functional ba yung makina o baka naman nagka-diferensya, idol. So i-check natin. Ah, mukhang nabano tayo dito ah. Medyo papanisin tayo dito ah. Subukan ko nga dito. Ayun. Wow. So yun, okay mga idol. So gumagana. Yan. So gumagana yung kanyang mga uh, parts na related sa electricity or mga sensor or anything na kinakailangan ng kuryente. So gumagana naman, wala tayong na-damage ano. So i-try natin ulitan. Yung pala, inaapakan muna yung pedal, brake pedal, and then start. Ayun. So yung kanyang, ayan, so kita naman natin, maayos. After nating mag uh, welding, walang naging damage. So ayun mga idol, proven, uh, kapag tayo magwi-welding sa kotse, kahit yan ay model twenty twenty-three, kung meron man yung computer box, so ito sigurado matic ito. Kita naman natin, oh. Set up pala ang. So walang magiging diferensya basta't yung ating negative positive battery, tanggalin natin ang contact. And then yung kanyang mga spark plug, nakasanayan ko na nagtatanggal ako niyan. Kapag ka ako yung magwi-welding before mag-welding, so inaalis ko yun para makatiyak ako na wala talaga yung madadamage. Walang masisira yung ating kuryente na ikinukonect dyan galing sa welding machine. So okay, positive. Ganyan lang yung ating basic system dito pagdating sa pag-welding ng sasakyan. Hindi tayo expert pero isineshare ko lang, wala namang masira dyan. Basta same model, lalo naman kung yan ay hindi naman uh, computer box. Lalong-lalong imposibleng masira yan. Pero syempre, yung mga basic niyan, gasolina, iwasan natin, and then yung kanyang mga wiring, yung kanyang matting, at saka yung kanyang langis. At saka syempre yung kanyang paligid, baka mamaya meron diyang umagos na langis na gasolina sa ibang galing sa ibang sasakyan. Malaglagan yan ng nagbabagang flux. So delikado yun. So yun lang mga lodi, okay naman. Walang magiging diferensya basta't kalasin mo lang yung contact ng battery. And then kalasin mo na rin yung contact ng kanyang mga spark plug. Syempre lalong lalo na kung magwi-welding kayo, ito napakasela nito sa welding flux yan salamin. Nagkakaroon niya ng ukab-ukab pag tinalsikan niya ng nagbabagang welding flux, nagbabagang baga na bakal. Nagbabagang bakal na maliliit, akala mo walang problema kasi maliit lang. Makita mo yan, magkakaroon niya ng ukab-ukab dyan na maliliit. Kaya kailangan ingatan natin yan. So yun lang mga lodi. Hanggang dyan na lang muna.